Hello mga kapatid, so I just want to share with you this video about sa pag-swimming dito. Pero <laughs> muntikan na ako malunod dito guys dahil nga doon sa nagka-leg cramp ako kasi ang tagal ko nang hindi nag-exercise or hindi nagsiswimming or nagsistretching. So suddenly talaga siyang ang sakit niya yung sa binte. Tapos yung ano kaya ginagawa niyo kapag ano, except sa floating ah, kasi hindi talaga ako marunong mag-float. So marunong akong lumangoy, yung sisid, pero hindi ako marunong mag-float. So ang ginawa ko dyan is, yung ginamit ko yung isa kong paa para tumayo kasi hindi naman siya totally malalim, hanggang liig ko lang siya. So ang ginawa ko is yung kamay ko yung ginalaw ko at saka yung parang nagja-jumping-jumping sa baba. <laughs> Pero hindi pa rin ako natinag guys kasi ang ganda nga ng falls dito. So syempre, natuloy pa rin yung aking pictorial dyan. So, supportive talaga yan si Ate Jen. So, thank you so much to Ate Jen. Pero nag-worry din yan siya. Sabi niya, ano nangyari? Kasi sabi niya pa dyan, tuloy lang daw. Tuloy lang. Sabi niya, kasi malayo pa, malapit na, mababaw na ba dyan? Sabi niya pa sa akin. Pero hindi niya alam na yung binti ko nga, isa, hindi ko magalaw. Tapos nagpi-flip kasi yung daliri. Yung toes ko, daliri sa paa. Yung toes ko, nagpi-flip talaga siya. Ayaw. Ayaw niyang makisama ba. But at least natuloy pa rin. So, yun lang guys ang aking update dito sa magandang falls dito sa Pingnan Stream. Thank you for watching guys. Please don't forget to like, comment, and share if nagustuhan niyo itong video. God bless you and take care always.